DZRD Sonshine Radio Report.
Dagdag pang balita, Kingdom of Jesus Christ ginunita ang Day of Infamy, isang taon matapos ang marahas sa pagkubkob sa KOJC compounds. Ang balitang yan ihatid ni Kaparn Jean Domingo.
Inosente, walang ni anumang armas, walang kalaban-laban at tanging pag-ibig at dalangin lamang ang sandata. Ganito mailalarawan ng KOJC missionaries na walang awang sinaktan at kinubkob matapos salakayin ng kapulisan ng KOJC compounds dito sa Davao City, isang taon na ang nakakaraan. Ang hindi malilimutang araw na tinaguriang The Day of Infamy.
Isang taon na ang nakalipas.
Naalala lang talaga namin kay Pastor yung mga mensahe niya na wag talaga kami maglalaban at that time.
Around mga 4:45 that time. Tapos nakita namo na nanay mga combat shoes sa gawas. Kay makita man gud sa baba sa gate. Tapos mao to ano mao na gyud ni mao to ni sulod sa mga utok na mao na ni ang panahon.
Sakit at takot. Ito ang ilan sa mga sariwang alaalang patuloy na bumabalot sa kaisipan ng mga KOJC missionary matapos ang malagim na sinapit ng mga ito sa mga otoridad. Ang mga taong dapat sanay nagpoprotekta ngunit nagdulot ng karahasan.
Giguba na nila, tapos nindagan mi sa gate. Tapos nag barricade mi didto ah. Tapos makita nimo kay tungod syempre mga babae mi nasa tuwangan na dito sa pikas ang mga lalaki. Tapos kanang makitaan ko nimo masking babae ginasumbag nila ang gilid. Tapos katong bata ilang ginabira.
So during that day po, wala gyud ni sulod sa akong utok nga ibilin si pastor or muhawa man dito ah. Kay una sa tanan, ang gugma sa anak gyud ang ako ang nauna-unaan po. Sa tibuok ng kinabuhi nga naa diri sa Kingdom since bata pa, mao man gud to'y chance nako nga murag motindog para sa anak, i-defend gyud siya.
Worth it talaga to. Kasi for me, since 2015, for more than magte 10 years na na dira ako nagpuyo sa compound. So murag ka nang sa 10 years na to, grabe ka peaceful ba? Tapos kanang to think kung asa ko giluwas ni Pastor gikan, nga na akong nalakihan dira nga peaceful, tas inganaon lang gud gubuton lang. So murag ka nang Worth it gyud te kay syempre sa kamaayo worth it na ihalad akong kinabuhi para ana, para depensaan na amo ang balay kay dira gud, dira mi nagpuyo, dira among worship place, dira ami nagdako, dira atanan.
Ayon sa isang eksperto, malalim ang naiwang sugat ng tinaguriang Day of Infamy para sa mga KOJC missionary.
Tumakbo talaga kami sa gate 18 pero napahinto kami dun sa harapan ng fire truck mismo. Kasi first time kong makita or maranasan yung ganong kabagsik na parang mga tao ba.
Hilak na nangurog ka kay tungod wa ka kabalo sa imong buhaton. Lami na kay musukol pero wa kay mabuhat. Kay tungod makita nimo sila na naipusil, kompleto sila. Unsa man among bitbit? Wala. Pag-ampo lang gyud.
Pag makita ko si Pastor te, parang makaano ka ba, makaingon gyud ka na grabe si Sir, no, na bisan ang ato na iyang giagian pero ang iyang ginahuna-huna kami gihapon, murag ang Kingdom Nation gihapon ba.
June 10, 2024, mag-aalas 4 ng madaling araw, taimtim na nananalangin ang mga misyonaryo ng KOJC nang biglang may bumasag sa kanilang katahimikan. Daan-daan o libo-libong kapulisan ang walang pakundangang sumugod sa mga gate ng KOJC compound para magsilbi ng illegal warrant of arrest. Ang target, mga sibilyan. Sibilyang walang kalaban-laban.
Wala kaming kalaban-laban. Wala kaming armas. Nananalangin lang kami.
Sa dinami-dami ng tao sa libutan, iisa lamang nasa kanilang isipan. Bakit sila pa? Sa di mabilang na nagawa ni Pastor Apollo C. Quiboloy para sa kanyang kapwa-tao, bakit siya pa?
Parang pelikula, hindi namin akalain na mangyayari sa amin to. Nung ginawa nila noong June 10, yung Day of Infamy.
Kundi tinuturuan kami ni Pastor Martin mabuti, katulad niya. Pero kanina, nalaman ko, bahala, barilin ako. Sinabi ko nung military, barilin mo ako, gusto mo. Hindi ko ito ibibigay itong lock sa'yo.
KOJC compound sa Davao City. Ito ang unang lugar na sinalakay ng PNP SAF CIDG na nagdulot ng matinding trauma sa mga babae, lalaki, matanda man o bata. Pinalibutan ng kapulisan na naka-full battle gear ang lugar sa harap ng mga sibilyang ni minsan ay di man lang nakahawak ng anumang armas. Bata-batalyong kapulisan na sapilitang pumasok sa compound.
We're about to pray 4 a.m. and these people came!
These people came, oh! Ha? These people came. We're about to pray. What are you trying to do to us?
Ang tahimik at sagradong compound sa Prayer Mountain at Glory Mountain sa Barangay Tamayong ay hindi rin nakaligtas sa iligal na pagpasok ng kapulisan na di lamang nag-iwan ng trauma at takot, kundi habang buhay na pagyurak sa mga tahanan at paniniwala ng mga misyonaryo sa lugar.
Naay mga bata na to, wala ko kabalo kung epekto ani sa mga bata na to. Ang nakakita sila ngayon aning nahitabo. So, nag-ampo na lang ta nga wala epekto ani sa mga bata na to.
Maging ang mga inosenteng residente sa mga barangay na malapit sa KOJC Religious Compound sa Kitbog ay hindi rin nakaligtas sa kapulisan. Sa gitna ng kadiliman ay sapilitang pinalabas, tinutukan ng baril at pinasok ang tahanan ng mga katutubong Blaan na nakatira sa komunidad. At dahil sa kalupitang ito, dalawa ang nasawi, habang ilan ang nakaranas ng trauma at pagkawala sa sarili, mga inosenteng buhay na tahimik na namumuhay ang kanilang dinamay.
Sakit talaga. Kasi mahirap talaga for the first time mawala yung ina mo. Hindi mo talaga mapigil ang lumuha ka talaga. Kasi namimiss mo talaga yung pag-aalaga niya, pagmamahal niya.
At hindi pa riyan nagtatapos ang paglapastangan nila sa madaming aspeto dahil nagpapatuloy ang kanilang pagsira, pagyurak sa mga sagradong lugar ng KOJC. Makalipas pa ilang buwan, na sa kabila ng sakit at pait na sinapit, walang ni isa mang kasapi ng Kingdom of Jesus Christ ang nanlaban o gumawa ng karahasan. Walang maximum tolerance, malinaw na human rights violation, paglabag sa karapatang pangrelihiyon at pantao, nagpapatuloy na harassment, mga bata at inosenteng individual nakaranas ng war zone at full abuse of authority.
This may be the darkest hour, but we know that dawn is just in sight. Malapit na ang bukang liwayway, ang tunay na pagbabago, ang tunay na pamamahala, tatayo sa katotohanan, tatayo tayo sa katarungan. Mark this day, remember this day.
Because hindi talaga mananaig ang kasamaan. This one kingdom nation is strong. We stand as one. Kaya naninindigan kami, lahat kami handang mamatay para sa iyo, Pastor.
Mga mismong opisyal na hindi sumunod sa batas, nailuklok man sa pwesto kung gaano man tumaas ang ranggo para sa mga taong nasugatan, na trauma, nawala ng mahal sa buhay at binaliwala ang karapatan, mananatili ang mga itong mababa at walang saysay. At bagamat may kapatawaran, ay hinding-hindi nito mabubura na noong June 10 o Day of Infamy, ang mismo mga tagapagpatupad ng batas ang naging dahilan ng mga inosenteng tao upang humingi ng hustisya. Dahil sa paglapastangan ng mga pulis sa mga KOJC religious compound, kabilang na mga lugar ng pagsamba, at sa kabila ng sakit at hinagpis, nagsagawa ng isang reconsecration upang muling ialay ang lugar sa Dakilang Ama. Muling maibalik ang compound bilang isang sagradong tahanan ng pananampalataya at pag-asa.
To stand our ground, Almighty Father, no matter what, to defend the kingdom cause, the kingdom nation, and we are even willing to lay down our lives.
Masakit mang gunitain ang araw na mistulang masamang panaginip para sa ilan, ang mga naging kaganapan noong June 10, 2024 ay magsisilbing paalala na magpapatuloy ang bawat kasapi ng Kingdom of Jesus Christ sa pangunguna ni Pastor Apollo C. Quiboloy at hinding-hindi kailanman magpapalupig sa inhustisya at magpapatalo sa kasamaan.
Sa gitna ng matinding pagsubok, tanging pananampalataya, panalangin at malinis na konsensya lamang ang kanilang sandata, sapagkat sa puso ng mga naniniwala at tapat na titiwala kay Pastor Apollo C. Quiboloy na ang katarungan na ipagkakaloob at hindi kailanman ipagkakait sa mga matuwid. Mula dito sa Davao City, ako si Jean Domingo para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal.